Kumusta mahal na mamumuhunan? Serbisyong analitikal na nakikipag-ugnayan GURU.Markets. Nagsisimula tayo sa pangkalahatang impormasyon tungkol sa kumpanya. Tignan natin ang bawat tagapagpahiwatig ng mas detalyado ng kaunti pa. Kung kinakailangan, maaari mong ihinto. Maaari mong isaalang-alang ang lahat ng mga tagapagpahiwatig ng korporasyon na pinag-aralan ng mabuti. Ngayon ihahambing namin sa iyo ang mga pangunahing-pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya Molson Coors Beverage, ticker, L A E. Ginawa ang pagsusuring ito gamit ang kasalukuyang impormasyon sa panahong iyon, Abril labinpito, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets kumpanya Molson Coors Beverage Company na bibilang sa subkategory Narco, limampu't siyam na organisasyon ang nakikibahagi sa paghahambing at ito ay lubos na kinatawan. Hanapin ang talahanayan ng order sa dulo ng video na ito. Resulta para sa kumpanyang pinag-uusapan, pito sa isa zero puntos. Average na resulta para sa subkategory, dalawa punto isa puntos. Kung titignan mo ng malawak sa loob ng stock market sa kabuuan, tandaan na ang average na resulta para sa U S stock market sa kabuuan ay isa punto walo puntos. Laban sa score na pito puntos para sa Molson Coors Beverage Company. Paghahambing ng dynamics ng share price ng isang kumpanya Molson Coors Beverage at mga subkategory na kumpanya. Makikita natin na over labindalawa months ang shares ng kumpanya Molson Coors Beverage nagpakita ng dynamics na minus siyam punto tatlo porsyento. tatlumpu't walo punto siyam porsyento ay laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory. Hindi ito malinaw na nagpapahiwatig ng anuman, ngunit kinakailangang tandaan ang katotohanang ito. Market capitalization ng kumpanya Molson Coors Beverage Company ay labing isa punto siyam bilyong dolyar. Na may market capitalization ng subkategory na U S dollars anim na daan at walumpu't lima bilyon. Molson Coors Beverage account para sa isang bahagi ng isa punto pito tatlo walo porsyento, ito ay isa sa mga maliliit na kumpanya sa subkategory. Ang capitalization ng balance ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollars labindalawa oras dalawampu't walo minuto bilyon, na may subkategory na capitalization na U S dollars isang daan at walumpu't apat bilyon. Molson Coors Beverage bumubuo ng isang bahagi ng anim punto anim walo lima porsyento. Sa paghahambing ng mga inuokupahang bahagi ng palitan at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Molson Coors Beverage sa subkategory sa kaso ng Market Capitalization Assessment ay isa punto pito tatlo walo percent. Ang book value ay anim punto anim walo lima percent.
Ito ay dalawang daan at walumpu't lima porsyentong pagtaas sa bahagi ng market capitalization. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa market at capitalization ng balance sheet ng subkategory, mabuti, isa point. Ang mga utang ng nasuri na organisasyon ay umaabot sa U S dollars anim punto zero dalawa bilyon. Ang utang sa halaga ng libro ay kumakatawan sa apatnapu't siyam porsyento ng equity ng kumpanya. Resulta sa mga obligasyon sa pananalapi ng kumpanya, mabuti, isa puntos. Ang stock market value ng kumpanya sa ratio ng kita ay isa zero anim. Ang average na subkategory na dalawampu't isa punto tatlo ay limampu porsyentong mas mababa kaysa sa average ng subkategory. Pagtatasa ng presyo ng merkado sa mga tagapagpahiwatig ng kita kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakahusay, dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay U S dollars isang libo isang daan at dalawampu't tatlo milyon. Ang mga pasulong na kita para sa darating na labindalawa buwan ay pansamantalang inaasahang magiging U S dollars isang libo tatlong daan at animnapu milyon. Ito ay dalawampu't isa punto dalawa porsyento na mas mataas kaysa sa kasalukuyan. Pagtatasa ng hinulaang tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kung ihahambing sa sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Balanse ng presyo ng kumpanya sa kita isa. Ang average ng subkategory ay tatlo punto tatlo at pitumpu porsyentong mas mababa kaysa sa average ng subkategory. Pagtatasa ng mga tagapagpahiwatig ng presyo ng palitan sa kita nito kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, isa punto. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars labing isa libo anim na daan at tatlumpu milyon. Ang pasulong na kita para sa darating na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars labintatlo libo anim na daan at animnapu milyon. Ito ay labimpito porsyentong mas mataas kaysa sa kasalukuyan. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang margin ng benta ay siyam punto pito porsyento, na may average sa subkategory na labinlima punto apat porsyento. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at pagganap ng kumpanya ay lima punto walo porsyento. Pagtatasa ng mga margin ng benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, zero puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga empleyado sa subkategory ay apat punto tatlo isa walo porsyento, na isang daan at apatnapu't walo porsyentong higit sa bahagi ng market capitalization. Ito ay sumasalamin sa pagkakaiba sa pagitan ng presyo ng merkado ng kumpanya Molson Coors Beverage sa halip patungo sa pagmamaliit.
Ang halaga ng kapital para sa bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng pitong daan at walo libong dolyar. Samantalang sa subkategory isang libo pitong daan at animnapu thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at mga indicator ng organisasyon ay limampu't siyam punto walo porsyento. Pagtatasa ng halaga ng kapital sa merkado bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang dami ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya ay animnapu't anim punto walo libong dolyar. Average para sa subkategory, walumpu't dalawa punto anim thousand dollars. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average sa subkategory at mga indicator ng kumpanya ay labinsyam porsyento. Pagtatasa ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, zero puntos. Ang kita ng organisasyon sa bawat empleyado ay U S dollars anim na daan at siyamnapu't dalawa thousand. Sa subkategory mayroong limang daan at tatlumpu't anim thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay dalawampu't siyam porsyento. Pagtatantya ng bahagi ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang mga pagbabahagi ay maikli anim punto anim porsyento, na may average na subkategory na isa punto isa porsyento. Ito ay isang indicator ng posibleng short squeeze risk. Tagapagpahiwatig R S labing-apat na nagpapakita ng antas na apatnapu't apat porsyento para sa kumpanya Molson Coors Beverage. Samantalang para sa subkategory ang antas na ito ay limampu't walo porsyento. Teknikal, ang mga mahalagang papel ng subkategory ay na-rate na mas mataas kaysa sa Molson Coors Beverage. Ang aktwal na pagpapahalaga ng mga bahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars limampu't walo punto pito. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars animnapu't anim punto walo apat. Ang dynamics ng kasalukuyang pagtatantya at consensus forecast ay humigit kumulang labing-apat na porsyento. Tingnan natin ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod na magagamit ng lahat, isang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyon na naunang ginawa ngayong season ng sistema ng pagsusuri ng impormasyon at Sanggunian GURU.Markets. Ang pag-akses sa talahanayan ng order ay ganap na libre at libre, link sa nakapin na komento. Base sa valuation ng shares ng kumpanya Molson Coors Beverage. Impormasyon at reference system para sa Stock Valuation GURU.Markets ginawa ang sumusunod na desisyon. Magbukas ng order para bumili sa presyong U S dollars limampu't walo punto pito isa. Ang order ay binuksan dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may isang medyo mataas na rating. Nasuri ang organisasyon gamit ang pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa animnapu't tatlo punto isa.
Ang stop loss ay nakatakda sa limampu't apat punto tatlo dalawa. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay magsasara ang deal ng hiwalay batay sa mga resulta ng pangangalakal noong Mayo labimpito, dalawang libo at dalawampu't lima o sa huling araw ng kalakalan bago ang petsang ito. Ticker, S A V ay isang balancing sell order. Ang isang video sa transaksyon ng balance ay may publish o na-publish na sa channel na ito. Sa kaso ng pagsasara ng isa sa mga order, pangunahing o pagbabalanse. Isa pang order ay sarado sa aktwal na presyo. Maraming salamat sa lahat para sa panonood hanggang sa dulo at para sa paggamit ng impormasyon at reference system mula sa GURU.Markets. Kayong lahat ang pinakamahusay na madla sa buong mundo.